Hello, what's up mga Lods? So, ayan, magandang umaga sa inyong lahat, no? Nandito tayo muli ngayon sa ating manukan. So, ayun nga, kahapon mga Lods, no, nag-update tayo ng resulta ng ating laban sa Sabong Idols ng BMEG at saka sa tawag dito, Battle of TikTokers Season 3. So, yun nga, nabanggit ko kahapon mga Lods na ang score natin sa Sabong Idols ay 3 wins, 3 loss, and no fight, no? Dahil na no fight yung last fight dahil nga same score tayo nung kalaban natin, kaya nag-usap kami na hindi na ituloy. Then yung score natin dun sa Battle of TikTokers mga Lods, ayun, hindi talaga maganda yon. Tatlong talo, tsaka no fight din. O four stag yon, tatlong talo, no fight din. So, ang topic natin ngayong araw mga Lods ay basihan ba ang naging score, no? Ang naging score natin sa mga event na sinalihan natin para sabihin natin bulok ang manok natin, bulok ang entry natin, bulok Super Andre, bulok ang Wild Boys. No? Kasi kaninang umaga mga Lods, umagang umaga, may nagsabi sa atin, hindi man natin nabasa directly, hindi man natin narinig directly, pero sinabi sa atin ng malapit nating kaibigan na ganun nga ang komento sa atin doon tungkol doon sa vlog natin kahapon, no? Ang pinaka masama pa diyan mga Lods, ang nagsabi nito ay tinuturing natin kaibigan, no, at kapatid. Pero hayaan na natin mga Lods, no? Bali pag-uusapan natin 'yan mga Lods. Halimbawa, yung isang big boys mga Lods, lumalaban sa Pitmaster, Word Slasher, yung mga matataas na labanan or sa gitnaan na labanan mga Lods, at mga 10 stag, 7 stag pataas. Eh kung yung mga yon mga Lods sumiscore din ng hindi maganda, eh pwede na ba natin silang i-judge na bulok yung breed nila, bulok yung manok nila, bulok yung paghanda nila? Alam nyo, sa totoo lang mga Lods, ang sports natin ito mga Lods ay dalawa lang kalalagyan natin dito. Di ba kung makikita nyo sa gradas, meron at wala lang, no? So, dalawa lang din ang kalalagyan natin, either manalo tayo or either matalo tayo, no? Ngayon, kung ikaw, kapatid, idol, kung lagi kang nananalo sa mga laban mo, at hindi ka natatalo, siguro yan ang tunay na bulok, Lods. Kasi walang, sa tingin ko walang breeder na umangat or sumikat na hindi pinagdaanan yung mga talo sa labanan, no? Kasi naniniwala ako, mga Lods, sa kasabihan na walang makakapag-dominate ng sports natin na ito. Kasi mga Lods, kung lagi kang panalo, eh mayaman ka na, milyonaryo ka na, no? Gumagawa ka na ng pera sa sabungan. Pero yan ang malaking kaingutan, mga Lods, no? Kung ganyan ang mindset mo, engot ka, ikaw ang bulok, bulok ang utak mo, ganon, no? Ako, straight to the point na sasabihin ko sa'yo, kung ang manok mo laging panalo at wala kang talo, yan, bulok yan tunay. Tunay na bulok ang utak mo, mga Lods. Kasi, alam mo kung bakit? May mga talo din naman kayo, tinatago nyo lang sa social media, no? Ayaw nyo lang sabihin, ayaw nyo lang i-announce kasi takot kayong mawalan kayo ng buyer. Ako dito, mga Lods, may buyer man o wala, tuloy ang pagmamanok ko at masaya ako sa pagmamanok ko. Tsaka totoo ang mga sinasabi ko dito, no? Hindi namin tinatago yan. Talo man yan, panalo man yan. Eh talagang ganun eh. Parte ng buhay ng pagmamanok yan. No? Ngayon, kung hindi mo tanggap yung pagkatalo, huwag ka na magmanok. Di ba? At kung lagi mong kinakwento yung panalo mo lang, at yung mga talo mo, itinatago mo, ayan. Isang malaking kasinungalingan at kabulukan ng pag-iisip yan, mga Lods, no? Real talk lang. Totoo yan. Kasi marami, marami tayong na-encounter. Katulad niyan, mga Lods, no? Noong mga panahon na nagcha-champion din tayo, nagpapanalo tayo, kahit way back na lang nung eliminations, no? Perfect two wins tayo doon. Halos hindi nagsugat yung mga manok natin. Hindi todo papuri ka, galing, super idol. Lahat, lahat ng papuri. Tapos pagdating sa finals, medyo inalat tayo, itodo lait ka naman. 'Di ba? Anong klaseng pagkatao meron ka niyan, mga Lods? Anong klaseng pag-uutak meron ka niyan? 'Di ba yan ang tunay na bulok? Bulok ang utak, no? Magaling ka lang, mabait ka lang kapag ka panalo, ganyan. Tapos kapag ka talo, marami kang sinasabi. Eh, normal yon mga Lods. Ngayon, inahamon ko kayo, lahat kayong mga magagaling, no? Ilabas nyo yung mga natatalo nyong laban. Post nyo sa Bilibili, kwento nyo sa vlog nyo. Hindi yung puro panalo lang yung kukwento nyo. Maging totoo kayo. Kasi normal yan, ba't nyo ikinakahiya yan? Di ba? Parte ng ano yan eh, parte ng labanan yan eh. Kaya nga tinatawag siyang sports eh. Di ba? Kasi may natatalo, may nananalo. So, normal yon para sa akin, mga Lods. Ngayon, kahit ano man sabihin mo dyan, mga Lods, bulok man o sa bulok, masaya ako, natutuwa ako. Hindi ko naman iniinda yung pagkatalo ko, mga Lods eh. Di ba? Kasi marami pa akong manok, marami din naman akong source pa ng hanap buhay, no? Kumbaga, yan naman ay normal 'yon, no? Mas maganda nga yung ganun eh, yung napagdadaanan mo yan kasi yun yung mga doon mo kasi makukuha, mga lods, yung tinatawag nating lessons, no? Para mas ma-improve mo pa, no? Mas ma-improve mo pa yung pagmamanok mo. Kasi maraming factor ng pwedeng pagbasihan diyan, mga lods, no? Either siguro sa conditioning period mo, no? Maraming adjustments na pwedeng gawin diyan sa pagtatari, sa pagkasa ng tari. So, yung mga yon, mga lods, may maganda rin namang ano yon, may maganda rin namang naibibigay sa atin yung pagkatalong yon. Kasi syempre, doon tayo magbabase kung paano natin mas i-improve pa yung skills natin sa pagtatari, sa paghahanda, lahat, sa pagpo-pointing, yung ganun, no? So, shout out sa iyo dyan, no, kapatid. Sinasabi mong bulok si Super Andre. Super Andre naman kasi, mga lods, hindi naman literal yan na super, kaya sinabi kong Super Andre Game Farm ito. Yan, mga lods, ang Super Andre Game Farm, para sa kaalaman ng lahat, ipinangalan ko yan sa aking bunsong anak, no? Kasi super yon sa kulit. Super sa kulit, super sa lahat ng bagay. 'Di ba? Kumbaga bibo siya. Natutuwa ako sa anak kong yon. Kaya yung farm ko ipinangalan ko sa kanya, no? Hindi ibig sabihin na si Super Andre ay super. Eh, minsan may manok tayong super, minsan may manok din tayong inaalat, hindi maganda. So, pero hindi ibig sabihin na bulok 'yon, mga lods. Ang tunay na bulok eh yung puro kwento, kwentong puro panalo, yan, tapos walang talo, yung bulok, no? Bulok ang utak na nginudngod sa tae ng kalabaw, parang ganun, no? First time ko lang magsalita ng mga ganito, mga lods, sa vlog ko, pero hindi ako galit. Kumbaga, gusto ko lang patagusin din sa buto mo yan, itong sinasabi ko na kung ang mindset mo or yung tingin mo sa sarili mo, lagi kang panalo, hindi ka natatalo, magaling ka, super ka, yan, tunay na talo ka na dan kaagad, mga lods. Kasi nga, paulit-ulit ko sasabihin sa inyo, ang pagkatalo ay napagdadaanan niya ng kahit sino mang sumikat na na breeder. Ganito lang kasimple yan, mga lods, no? Halimbawa, sa isang event, mag-i-entry ako ng tatlo, no? Yung isang entry, kunyari, ano yan, kunyari, 7 stag yan. Okay. Yung isang entry, mga lods, nag-champion. Yung pangalawang entry natin, 4 wins, 3 losses, no? Tapos yung isang entry natin, 1 win, 6 losses. Ngayon, mga lods, nag-champion tayo. 'Di ba? May isang entry na nag-champion, yung dalawang entry, laglag. So matatabunan 'yon dahil siyempre yung ikukwento natin, nag-champion tayo, lahat ng papuri nandun. E paano naman yung dalawang nalaglag, 'di ba, mga lods? So sa ibang malalaking farm, dahil madami silang manok, ganun ang ginagawa. Isa, dalawa, tatlong entry kasi ang nahabol nun, Either isa sa mga tatlong entry na yon ang makapasok sa finals. Which is ginagawa ko rin naman dati yan, mga lods. Tunay naman yan, no? During my MCC days pa, no? Manila Cockers Club. Ayan, araw-araw yan. I mean, linggo-linggo, naglalaban tayo doon. Halos every other day, naglalaban tayo doon. Kasi ang eliminations doon, one week. So, sa loob ng isang linggo, mga lods, nag-i-elims ako ng tatlong beses, no? Hanggat hindi nakaka 3 wins or nagdi-day champ, hindi ko titigilan. So ngayon, yung mga palpak na score, wala yon, matatabunan yon. Pupurihin, titingnan ng mga tao yung panalo. Pero kung isa lang entry mo, or dalawa lang entry mo at lahat yon palpak, lahat yon hindi maganda, yon, bubulihin ka na. Di ba? Sasabihin sa'yo, ganito, ganyan, manok mo, bulok, ganyan. Pero yung nag-champion, hindi nila mapapansin. So, ganun talaga. Ayan ang realidad sa buhay ng pagmamanok. Kaya sa mga kapwa ko sabongero dyan, nakakarinig man kayo ng ganyan panlalait, pambubuli, galing sa mga kapwa natin magmamanok, eh, ang gawin nyo lang, mga lods, pakinggan nyo dito sa kabilang tenga, patagusin nyo dito sa kabilang tenga, tapos tuloy nyo lang yung ginagawa nyo at kung ano yung nakikita nyong dapat nyo pang i-improve, huwag kayong mahiya or huwag kayong matakot, mag-trial and error, mag-aral, magsaliksik, makinig sa mga mentors, no? Makinig sa mga kaibigan natin. Tuloy nyo lang yan, mga lods, hanggang sa darating ang araw na ma-realize nyo na ito pala yung tamang gagawin, dito ako nagkamali, ito dapat kong ayusin. So, normal yon sa buhay nating mga sabongero, mga lods. So, yun lang, mga lods, ang topic natin sa araw na ito, no? Basihan ba ang pangit na score para sabihin mong bulok ang isang breeder o bulok ang manok ng isang breeder? Para sa akin, mga lods, hindi. Kasi kung ganyan ang mindset mo, mga lods, kulang pa ang kaalaman mo sa pagmamanok. Masyado ka pang, siguro baka bago ka lang nagmamanok, tapos masyado kang natuwa, na-amaze, na lagi kang nananalo, ang tingin mo sa sarili mo, magaling ka, super ka. Kung ganyan ang tingin mo sa sarili mo, mga lods, bulok ka. Bulok ang ugali mo, bulok na ang utak mo. At bawal ka dito sa Wild Boys kung ganyan ka. So yun lang, mga lods. Maraming maraming salamat and God bless po sa inyong lahat.